Araw po sa inyo lahat. Andito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan. Araw po nga ng uh, linggo ngayon. Uh, may nag-request po sa akin na paano paandarin ang orasyon uh, aking gagamitin. Uh, may pinagkaloob ko na po sa inyo ang orasyon po na yung Hoc is enim. Kaso hindi niya siguro nakita, kaya ipagkakaloob ko po ulit sa inyo. Napaka-importante po itong pangkonsagra sa uh, mga Latin, uh, pang, pang, pangkonsagrasyon sa lahat ng mga orasyon at Latin po. Ito po yung number one po itong uh, pampaandar po ng orasyon. Yung sinabi ko sa inyo na mata mata mika mita matam nom abisume indig mo mo misume inupam ukhay aum abina iginum tuon ada igurum. Uh, number one po rin po yun na uh, pampandar. Pero kung nausan niyo po rin ito, doble-doble pong bisa na talagang solid po na papandar niyo po lahat po ang mga orasyon po na inyong gagamitin po. Sana po ay tumutok po kayo lagi dito sa Hiwaga ng Pangasinan. At yung nag-request po nito ay usalin ko naman po ulit. Uh, sana po isulat niyo po sa libreta niyo po, ginawang libreta, para itago niyo na po ito na magagamit po niyo habang buhay po. Habang kayo nabubuhay, ipamamana niyo po sa mga anak niyo, apo niyo, uh, sa mga pinsan niyo. Ay hindi po mabubura po ito. Uh, ito po ay uh, pangkonsagrasyon ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat, na, sa lahat ng mga Latin po para mapandar po. Napakabisa po ito. Ito po ay nauuna palagi na aking isinishare sa inyo. Kung may kumuha po kayo ng isang basong tubig, ibuga nyo po ito. At uh, isunod nyo po yung orasyon na gagamitin po nyo. Uh, sigurado mapapandar po ninyo. Mas lalo kung susiyan nyo pa ng sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret po, ay sigurado pong uh, number one po, the best po na mapandar rin po ang lahat ng mga orasyon po. At sana po ay magpursige po kayo at magbukal sa puso po niyo ang pag-uusal po. At ikakasi po sa inyo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Basta tiwala po at ay mas lalo kung may masiti po kayong uh, tumutulong po sa taong mga nangangailangan. Gustong gusto ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat din. Ah, narito po yung konsagrasyon sa lahat ng mga orasyon at Latin po. Uh, isishare ko naman po ulit uh, para may magamit po kayo sa oras ng araw-araw po na pangkonsagra po sa mga Latin po. Usalin ko po ulit sa aking isipan po, uh, sa, sa inyong harapan po, na hindi ko po binabasa para malaman po ninyo at papakita ko po screen po. Narito po ang pangkonsagra po. Narito po. Hoc is enim corpus meum, hic is enim calix sanguinis mei, novi et aeterni testamenti mysterium fidei qui pro vobis et plurium multis effundatur remissionem peccatorum Jesus Homo Salvador.
Tapos kahit ibuga nyo po sa tubig. Kahit isang beses lamang po, basta bukal sa puso po nyo ang pagbigkas po, pag uh, kuwan po ay ma kuwan po ng uh, Diyos na makapangyarihan sa lahat, ikakasi po sa inyo. Narito pang orasyon po. Uh, maraming salamat po sa nag-request po na ito po yung pangkonsagra sa lahat ng mga Latin po. Uh, sana po ay mag-iwan naman po kayo ng uh, subscribe po, like and share po. Hiwaga ng Pangasinan. Narito po. Po yung napaka-importante po ito na pangkonsagra. Ito po yung tinatawag na pampaandar ng Latin. Basta bukal sa puso po yung pag-usal po ay mapaandar niyo po. Yan po. Maraming salamat po sa inyo lahat.